Ika-101 Kabanata. Aking aawitin ang kagandahang loob at kahatulan. Sa iyo, O Panginoon, aawit ako ng mga pagpupuri. Ako'y magpapakapantas sa sakdal na lakad. O kailan ka pasa sa akin? Ako'y lalakad sa loob ng aking bahay na may sakdal na puso. Hindi ako maglalagay ng hamak na bagay sa harap ng aking mga mata. Aking ipinagtanim ang gawa nilang lisya. Hindi kakapit sa akin. Ang suwail na puso ay hihiwalay sa akin. Hindi ako makakaalam ng masamang bagay. Ang sumisirang puri na lihim sa kanyang kapwa ay aking ibubuwal. Siya na may mapagmataas na tingin at may palalong puso ay hindi ko titiisin. Ang mga mata ko'y itititig ko sa mga tapat sa lupain, upang sila'y makatahan na kasama ko. Siya na lumalakad sa sakdal na daan, siya'y mangangasiwa sa akin. Siyang gumagawa ng karayaan ay hindi tatahan sa loob ng aking bahay. Siyang nagsasalita ng kabulaanan ay hindi matatatag sa harap ng aking mga mata. Tuwing umaga ay aking lilipulin ang lahat na masama sa lupain, upang ihiwalay ang lahat na manggagawa ng kasamaan sa bayan ng Panginoon.